Welcome to my channel. This channel is about O F W life and goals. My name is LORY, nine years na pong caregiver dito sa bansang Israel. Hello ko-O F W. Today's vlog is about uh, bakit apartment business ang aming naisipan na ipundar ng aking asawa. Kasi alam naman natin na yung pag-abroad eh walang forever. So nag-isip na kami ng asawa ko na pang long term na investment. Ito nga yung apartment rental. Um, kasi yung mga ba, yung mga anak namin is maliliit pa. Hindi pa ganun sila kalaki yung gastos. So nakapag-ipon kami. Ang unang naipundar namin is yung lot. Nabili namin yung lot na two hundred square meter. Um, maganda yung lokasyon niya kasi malapit sa mga factory. So, ang ginawa namin, nagpagawa kami ng tatlong apartment, residential apartment na tigwa one bedroom. Um, yun, as of now, may mga tenants. Yung isang room doon is yung nagtatrabaho sa mga factory for girls, yun. Tapos, yun, um, ay, maganda yung apartment business. Kasi sila na yung nagsusustain ng mga pangangailangan ng aking pamilya. Ngayon, although may trabaho ang aking asawa, pero nakakatulong na yung mga apartment namin. Yung kagandahan doon, yung aking sahod is nasi-save ko na. Eh nagagamit ko na sa pagbibili para ng ibang mga investment. Like, nakakasave ako sa M P two ng Pag-ibig and nakabili din ako ng isang lot. Uh, nabayaran na yon. Hopefully, uh, makapagpagawa ng apartment dun sa lot na yon. Yun yung mga balak and plan namin in the future. Maganda talaga kasi yung apartment business kasi uh, passive income. And although may minimal na kailangan i-maintenance, pero maganda panghabang buhay. Lifetime investment na yan. Uh, kaya sana sa mga kamukha kong O F W, samantalahin natin yung magandang, yung mataas nating sahod. Uh, pangarapin natin magkaroon ng mga rental properties. Yun, dahil yun yung pinaka the best na business uh, para sa ating mga O F W. Recommended. Yun lang, sana may natutunan. God bless us all. Ingat palagi. Please support my channel, like and subscribe for more uh, O F W life and goals. Maraming salamat po.